Maraming maraming po salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa umagang ito na una, binigyan mo kami ng almusal, Panginoon Diyos, sa aming kakanin, sapagkat ang almusal, ipinakilala ng aming Panginoong Jesus na sa iyo nanggaling ang aming kinakain na araw-araw. Of course, anong ginawa ko? Pag, pag binangon ako ng Diyos sa umaga, ano muna? <laughs> Ano ba? Pasalamat tayo sa Diyos. God is good all the time. Tapos pasalamat, anong ginawa ko? Ipinasyal ko na ang aking mga aso. Ha. Pagkatapos ko lang pinasyal, perfect score sila, success, ika nga. Sabihin na success, nakaraos sila, nakabibi, nakadumi pa sila. Yan, binili ko sila ng pagkain nila, hatay balon-balonan ng manok. Ayan, luto na para sa kanilang pagkain sa maghapon na ito. Meron silang dog food. Meron silang bukod na dog food na house. Ngayon, ako naman, mag-aalmusal. Pero kanina seven thirty, uminom naman ako ng daily maintenance ko na garlic, ginger, kalamansi at mainit na tubig. Basta kaya na. Yan. So, nang oras na is eight thirty. Ibig sabihin ay eight twenty o seven thirty ako uminom, mag-iisang oras na. Kaya pwede na ako mag-almusal. So, pagbuhat po sa pagbangon sa higahan, siyempre pasalamat muna, tuloy-tuloy na po ang gawain sa bahay. Ako bilang senior, at saka stroke nurse, tumutulong ako ng gawain bahay. Bakit? Para ma-exercise ako. Kasi po, third floor kami, bababa, akyat, bababa, akyat. Kung anong gagawin mo sa baba, akyat ka na naman. Kaya na-exercise po ako. Kaya malakas. Praise the Lord. <laughs> Malakas, siyempre. Yan ang biyaya po ng Panginoon Diyos. Amen. O, meron pa akong ganito. Pampalakas ng daliri. Para lalakas yung daliri mo, kaibigan. Ito. Maganda nga na ito, exercise sa daliri. Yan.
Kaya ngayon, yan naman almusal. Sabi ni Jesus, ang ating Panginoong Jesus, doon sa Mateo six nine, ganito kayo manalangin, sabi niya, Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya yung pagkain po natin sa buong mundo, lahat na nabubuhay na tao, lahat ng pagkain natin ay galing sa Diyos. Amen? Amen. Kaya ito kakainin ko, almusal ako. Ano lang, tinapay at saka, yan, may pan ako. Tatlo. Hmm. Tapos sabayan mo ng kape. Hmm. Kaya dapat po, pinapasalamatan natin ang Diyos. Lagi ko nga sinasabi, kung yung kapitbahay mo nga, pag binigyan ka, pinapasalamatan mo. Ang Diyos pa kaya? Hindi mo pasalamatan? Yan lang hininga natin, walang bayad dyan eh. Bigay ng Diyos. Libreng hangin. Hmm. Mag-build ka lang sa araw, may vitamin D ka lang. Bilad ng araw, vitamin D, bigay ng Diyos din yan. Hmm. Ugali po natin mapagpasalamat sa Diyos. Yung iba nga, wala nang pasalamat. Kain na kain lang. Hindi. Ugaliin natin magpasalamat sa Diyos. Yan naman ang turo ni Pablo eh. Sabi ni Pablo, lagi kayo magpasalamat sa Diyos. Unang Tesalonica chapter five, sixteen, seventeen, eighteen. Lagi kayo magpasalamat sa Diyos sapagkat itong kalooban niya para sa inyo na nakipagkaisa kay Kristo Jesus. Kaya kalooban ng Diyos ang magpasalamat sa Kanya. Hindi mo mapasalamatan ng Diyos, kumain ka, e di anong dating mo? Hmm. Siga ka. Hindi mo siya pinapasalamatan eh. Hmm.
Nung araw, habang nangangaral po ako sa pub- public, ang topic ko, pasalamat. Ang tanong ko, nagpasalamat na ba kayo sa Diyos? <laughs> Nasa ospital ako. Sabi ko sa mga matatanda, sino sa inyo nagpasalamat? Kaninang umaga magising kayo ako. Isa lang ang sumagot. O, kita niyo po. Paano yung iba? Hindi nagpasalamat. Kaya ugaliin natin magpasalamat. Alam niyo po, napakabuti ng Diyos eh. Bakit? Aba lahat binigay na ng Diyos eh. Pati kaligtasan, binigay niya eh. Pinako si Jesus, ayun ang kaligtasan. Kasi nga po, makasalanan tayo. Pagkatapos nilalait pa si Jesus. Yun na lang isa nakapako sa krus, nilait pa si Jesus eh. Nakikita niya si Jesus, nilait pa eh. Eh lalo na ngayon. O yung pag, pagkapako sa krus ni Jesus, nilait din si Jesus. O. Naalala niyo ba yung sinabi ni ano, Rodrigo Roa Duterte na naging presidente ng Pilipinas? O. Nilait niya si Jesus. Kung siya ang, ang Diyos niya, pinako sa krus. O. Kung ako, kumbaga parang kung siya raw si Kristo, ipako niyo ako sa krus, sabi niya. Tangina, sabi niya eh. Ano sasabihin niya pa? Fire them! Susunugin daw yung nagpako sa kanya. Di ba may tulok? <laughs> Eh ngayon, nasaan? Doon sa I C C, umihimas ng bakal doon sa Netherlands. Mayabang eh.
Ubos. Kaya dapat lagi kayong magpasalamat ah. Huwag niyong gagaya si Duterte. Nilalait si Jesus. Eh, ngayon nasa siya. Ha? Mayabang. Ayan, iimas ng bakal doon sa Netherlands. Kaya lang, sa Netherlands lang. May medyo magandang ang kulungan doon kaysa naman dito sa Pilipinas. Pero huwag niyong isang gagayahin na palamurse. Si Pope Francis, minura niya. <laughs> Iba klase, di ba? Kalaban niya sa politika, minumura. <laughs> Akala niya siguro, hindi, <laughs> hindi nagwawakas yung kapangyarihan na hawak nila. <laughs> Mayabang. Sige, hanggang dito na lamang po, ano, inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. <clears throat> Ay, <laughs> in Christ! Ay, alone! God bless us all. Bye-bye. Like and share. Share and share kayo mga nasiran. God bless us all, kaibigan. <laughs>